For today's vlog, mga badi, ay pupunta naman kami ng aking pinsan ngayon sa dagat dahil nga sa wala naman kaming pang-ulam. Di namin alam ngayon kung hubas or taob. Bahala na kung anong mangyari dun sa dagat. Ha?
Daw-daw la kami.
So, may nagsabi sa amin na taob pa ngayon, pero no choice. We need ano, We need ulam kasi wala kaming pang-ulam for today's video.
ulam.
And tara, samahan niyo kami, mga badi. So ayan, mga badi, pagpunta nga namin dito or pagdating namin dito sa sangkol, kung tawagin naman sa amin, ay taob pa talaga yung tubig. Wala nga kaming dalang bugsay, mga badi, dahil hindi nga namin alam kung taob ba or hubas. Kaya ang ginawa ko na lang, mga badi, ay nag-DIY na lang ako at kinuha ko na nga lang itong palwa ng niyog para meron kaming pangbugsay. Buti na nga lang pagdating namin dito ay may sasakyang pangdagat, yung baluto kung tawagin sa amin. Kaya kung makakapanood nito ang may-ari ng baluto, mga badi, ay pasensya na po at nagamit namin yung baluto na walang paalam. Mangunguha nga kami ngayon ng aking pinsan ng suso or dalo-dalo kung tawagin dito sa amin dahil sa wala kaming pang-ulam ngayon. At eto ngayon nakukuha namin ng pinsan ko kadalas na pumupunta kami dito sa dagat dahil hindi naman kami marunong manghuli ng isda. Napakaganda nga ng tanawin dito sa amin sa dagat, mga badi, or lanang kung tawagin sa amin dahil sa napakaganda rin ng panahon. Dito nga kami pumapasok sa mga kakahuyan na 'to, mga badi, para manguha ng mga dalo-dalo dahil dyan lang talaga siya makukuha. Sa mga magtatanong at makakakita ng video na 'to kung paano kami makakakuha ng dalo-dalo dahil sa mataas pa yung tubig. Bali, hubas na po yan sa gitna ng kakahuyan at dito nga lang po natin makikita na mataas ang tubig sa labas. Dito nga sa part na 'to, mga badi, ay papakita ko sa inyo kung saan kami dati nangunguha ng mga bagungon or dalo-dalo. Malayo nga lang pero sulit naman pag pumunta ka doon dahil sa marami kang makukuha naman.
So hi mga badi, adi ak yana sa dagat sa may lalao kasi mangunguha kami sin dalo-dalo. So may kami dara dyan nga kuan, ini nga, ano sa ngaran sini?
Fishnet.
Fishnet para namo susudlan. So anong kukuha niya dalo-dalo para sa inyo, mga badi. Ayan, hanapin ko. So yadi. So dahil wala kami igsura yana nga adlaw, so manguha kami dalo-dalo sa inyo. Di ba? Napakasarap nito, mga badi, sa ano, sa tawag nito, yung ginataan. So nga for this video, makakalibre naman tayo ng ulam kasi nandito tayo sa dagat. So samahan niyo kami, mga badi, manguha, tara.
So hi mga badi, pahirapan kami dito kasi andito sa mga kahuyan, kailangan talagang dukutin namin kasi para makuha namin yung dalo-dalo. So ayun yung kasama ko yan. Kumusta ka na dyan, my dear? Ha?
Hindi na ako makalabas.
Di ka na makalabas? Ayan, pahirapan kami dito. Ano, tawag dito, yung dalo-dalo.
Ayan, so may nakita tayong dalo-dalo dito, mga buddy. Asan na ba yun? Asan na? Asan ka na, dalo-dalo? Where na you? Dito na mi. Ito na. Ito pa, may nakita tayo dito. Pahirapan lang dito, mga buddy, magkuha. Ayan. Ito ma. Oh, di, isa. Oh. Ayun pa sa unahan. Ayun pa. Hindi ko na maabot. Aray. Di ba, mga buddy? So ito na, nakuha na natin, oh, dalo-dalo. Ganito. Ganito kahirap, mga buddy, dito sa probinsya. Kapag masipag ka lang talaga, magkakaroon ka ng ulam. Libre lang. Pero kailangan masipag ka. Ganito mga shell, mga dalo-dalo. Di ba? See? Ganito karami. O, mapupulot natin, di ba? Kaya sipag-sipag lang, mga buddy. Tulad lang yan ng pagre-reels, kailangan masipag ka. Di ba? Para magka-earnings ka. So, tara, manguha pa tayo kasi kukunti pa lang yung nahuli nating ano, dalo-dalo. Kailangan nating makarami para magkaroon tayo ng pang-ulam. So, tara na, mga buddy. Punta na kayo dito para sabay-sabay tayo manguha.
Okay, damo-damo, ano. Hindi ka. Ako man din ako, mga buddy. Oh, di ba? Matindi kami manguha ngayon. Matindi kami manguha. Mga dalo-dalo. So, diyan kami panguha. Nagsinurot-surot kami sindihan. Sinya mga kakahuyan para makakuha sin dalo-dalo. So, ngayon kay, mga buddy, tapos na kami manguha. Kasi pang-ulam lang namin ngayong tanghali. Uwi na kami ng aking pinsan. Ayun siya, ano, wawalis. <laughs>